Los Angeles Lakers, hindi pa rin tapos. May gagawin pang trade bago matapos ang taon. Pero bago yan, kanina nga ay pinapirma na si Kevin Durant ng Houston Rockets ng two-year ninety million deal contract extension. Ayon ito kay Shams Charania. Inaasahan na nga ng marami na matapos makuha ng Houston Rockets si Kevin Durant noong off-season ay magkakaroon din agad ito ng kasunduan para sa contract extension. Dahil sa bagong kontratang ito, nalampasan na ni Durant si LeBron James sa career earnings. Ayon dito, si Durant na ngayon ang may hawak ng pinakamataas na career earnings sa kasaysayan ng N B A na umabot na sa five hundred ninety-eight point two million batay sa kasalukuyan at mga paparating na sweldo. Samantala, si LeBron ay may five hundred eighty-three point nine million U S dollars. Sa kasalukuyan, may natitira pang tatlong taon at one hundred forty-four point seven million sa kontrata ni K D. Matagal nang magkalapit sina Durant at LeBron pagdating sa salary. Ngunit dahil pinili ni LeBron na i-opt-in ang huling taon ng kanyang kontrata sa Lakers, nagkaroon ng pagkakataon si Durant na makalamang. Ayon pa kay Charania, maaari sanang pumirma si Durant ng maximum extension na one hundred twenty million. Ngunit sadyang pinili niyang bawasan ito ng halos thirty million dollars upang bigyan ng kalayaan ang Rockets na makabuo pa ng mas malalim na roster. Isa ang Rockets sa mga koponang nagkaroon ng malaking galaw ngayong off-season. Bagaman na injury si Fred VanVleet at mawawala sa buong season, nananatiling malakas pa rin ang lineup dahil sa presensya ni Durant. Hanggat nandoon siya, tiyak na may pagkakataon ang Houston Rockets na makipagsabayan sa mga top contenders sa Western Conference ngayong season. Samantala, mukhang may magandang pagkakataon na darating na dapat samantalahin ng Los Angeles Lakers ngayon. At ito ay ang pagkuha kay Nick Richards na tila hindi nakasama sa mga plano ng Phoenix Suns. Habang pinapaikot ng Suns ang kanilang bagong rotation sa center position, mawawala na ng spotlight si Richards at sigurado magiging bench player na lang ito. Si Oso Ighodaro ang nagsimula sa preseason, habang sina Khaman Maluach at Mark Williams naman ang itinuturing na mga pangunahing big man ng koponan. Sa madaling sabi, tapos na ang papel ni Richards sa Phoenix at dito papasok ang Lakers. Para sa mga Lakers fans, ito ang uri ng galaw na pwedeng magbigay ng malaking epekto sa buong season. Si Richards, twenty-seven pa lang, ay isang old-school rim protector at rebounder, isang bihirang uri ng center na hindi kailangang tumira sa labas para magdulot ng impact. Sa nakaraang season, nagtala siya ng nine point three points, eight point two rebounds at one block per game kahit limitado ang kanyang minuto. Sa bawat thirty-six minutes, umaabot siya ng fifteen points at thirteen rebounds, sabayan pa ng fifty-nine percent shooting efficiency. Ito ang klase ng enerhiya at depensa na kailangan ng Lakers second unit. Isipin mo, kapag nagpapahinga si DeAndre Ayton, papasok si Richards na parehong dominante sa ilalim ng ring. Mas matibay ang interior defense, mas maraming second chance points at mas malawak ang rotation ni Coach J J Redick. At ang pinaka-importante, mura lang siya na may five million expiring contract. Ibig sabihin, hindi kailangan Isugal ng Lakers ang future para makuha ang big man na ito. Kung gusto ng Lakers na lumaban sa malalakas na frontcourt sa West tulad nina Jokic, Sabonis at Wembanyama, panahon na para mag-all-in kay Nick Richards. Ang ganitong uri ng under-the-radar move ang pwedeng magpanalo ng sa Lakers at makakatulong sa pagkuha ng championship ngayong season.